Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, Senador ng ating bansa. Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Oh, matindi ito. Tatlong bisis na daw siyang tumakbo. Ibig sabihin, dalawang bisis na disqualified sa Comelec. May babala siya sa Comelec. Matindi ito. Bagong appointed son of God. Hindi, son of God, daughter. No? Dahil babae. Hmm. At may babala siya. Pag di kayo buboto, nako, nako, pag mamatay siya, babalikan daw umano tayo ang di bumoto. Matindi ito kay Pastor Apollo Quiboloy na nagpakilalang Son of God din.
Ikatlong beses, ikatlong beses ko na itong pagtakbo, Senador.
No?
Pag kayo tumingin sa anak ng Diyos at hinahatulan ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin.
Yun, feeling banal si Pastor talaga. Be sure na matuwid kayo sa akin. Ngayon, ito na ba ang uupo sa trono ni Pastor Apollo Quiboloy?
Ikatlong beses ko na itong pagtakbo, Senador ng ating bansa. Sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan. I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na. Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Nako, paparusahan daw niya, babalikan niya yung mga di bumoto. Si Doc Willie Ong nag-file din ng C O C para sa Senado. At si Diwata, para sa Diwata Pares, nag-file din para sa party list. Oh. So, kung sa nakalipas na eleksyon, meron yung tinatawag na tig twenty, twenty kilong bigas na iwan ko kung hmm, meron bang tag twenty kilo. Si Diwata, only rice yun. Pero alam niyo mga kapatid, Karamihan nating mga Pilipino, karamihan sa mga Pilipino, bumoboto basta sikat. Bumoboto, lalo na yung nakilala nilang matapang mamamatay tao. Bumoboto sa mga may pera. Yon ang kadalasang batayan. Halimbawa, magpagamot ka ba sa isang doktor, kun, ha, kunwari doktor, pero walang alam sa medisina? Sasakay ka ba sa eroplano sa isang kapitan umano na wal, walang karanasan sa pagpalipad ng eroplano? Anong punto dito? Ibubuto mo ba yung mga kandidato sa iba't ibang posisyon dahil siya'y sikat, dahil siya'y may pera, dahil siya'y kilala, kahit walang karanasan sa paggawa ng batas? Tatalakayin natin itong bagong posibleng kahalili ni Pastor Apollo Quiboloy. Kung si Quiboloy ay feeling banal talaga noon,
Pag kayo tumingin sa anak ng Diyos at inahatulan ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin. Be sure na mas marami kayong ginawang kabutihan kaysa sa akin. Be sure na marami kayong napabagong mga tao kaysa sa akin.
yon ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy. Be sure na malulusutan mo itong patong-patong na kaso na sabi mo, maliit lang itong mga kasong ito.
Napakatapang po. Sabi mo nang napakapaka,
So, nagsimula na ang emosyon ni Lola dito dahil sa pangatlong bisis niya na pagtakbo. Ah, ito, sa pangalawang bisis, ah, siya ay na-disqualified sa Commission on Election.
napakakapal ng mukha. Kahit laging idinidisqualified ng COMELEC sa pagiging mahirap. Humingi po ako ng paumanhin kung masyado akong uh, maramdamin ngayon. Nakakalungkot.
Sandali, sandali. May nabasa din ako kay Norberto Antonio. What you answer to me in Second Timothy, receive Holy Spirit. Uh, can you advise, sir? Well, we can receive the Holy Spirit through the sacrament of confirmation. Yeah, in uh, John chapter uh, three, verse uh, five, water and Holy Spirit. And by virtue of the our baptism and confirmation, remember that we are all soldiers of Christ and we are called to fight under His banner. So, paano? Sa paanong paraan?
Ah, ano? Ah, oh, two times? Two times receive the Holy Spirit? Eh, saan, saan kayo, saan ba kayo nag two times? Isa lang ang uh, pagtanggap natin ng uh, gifts from the Holy Spirit sa confirmation natin at yung extraordinary gifts from the Holy Spirit ayon sa Lumen Gentium number uh, twelve, bawal po yung hihilingin daw ayon sa mga uh, doctor of the uh, church. Doctors of the church. Bakit? Dahil pag hihilingin natin yan, diyan na so uh, susunod ang ating pride. Ibigay yan sa Espiritu Santo sa mga taong karapat-dapat. Okay, tuloy natin.
Gagawa ako ng kabutihan para sa bansa. Pero hindi disqualified sa pagiging mahirap ng
Nako, lagot. Binakbakan dito ang Commission on Election, ha. Oh, dalawang bisis na siya na-disqualified daw. Pero marami sila. Yeah? Meron yung na, uh, noon na <laughs> nag tumakbo pang presidente. Tumakbo pang presidente. At isa sa kaniyang isa sa kaniyang sinabi na free umano ang mga kabaong at ang paglibing. Yon. Meron pang isa na tumakbo din oh, ng uh, presidente, uh, kasa- kasali siya, disqualified ng Commission on Election.
Comelec. Masyadong minamata ang isang mahirap.
Nako, uh, tinira dito ang Commission on Election ha, sa dalawang bisis na na-disqualified siya.
Samantalang gagawa ng kabutihan. Nakagawa na ako ng kabutihan sa ating bansa. Napakarami na. Kaya ako tinawag nilang Beth Lopez, Senador ng Bayan, or
Oh, senador ng bayan siya. Uh, sabi dito, si Tita Gloria daw ang nagkorona kay Quiboloy noon. Oo. Kaya nga, nasunod niya yung hospital arrest na gusto ni Quiboloy. Pero, yung hospital arrest ay di sinang-ayunan na ng korte. No? Kaya, siya ay lilipat sa B J M P. Well, okay lang siguro pag lilipat sa B J M P, provided na magiging mayor din. Okay, tuloy tayo.
Beth Lopez, ang tunay na senador ng bayan.
Yan. Sinabi ng mga tao, tao daw na siya ang tunay na senador ng bayan. Senador ng bayan.
Napakarami na, pati ang Marawi ay pinakialaman ko para akong
Oh, pati Marawi ha.
presidente, para akong general. Huwag
Para siyang presidente, parang general. Daig si Quiboloy nito.
lamang mamatay ang taong bayan. Huwag lang mamatay ang mga pulis at militar sa Marawi na hindi nakita ng presidente, na hindi nakita ng mga senior na general at kung sino pang konektado sa pulis at militar o N B I man. Lungkot na lungkot ako. Ito ang huling pagkakataon na tumakbo ako ang senador ng ating bansa. Pero siguro naman sa pagkakataong ito ay patatakbuhin ako ang senador
Ayan, nakiusap talaga siya sa Comelec. At dalawang bisis, pangatlong bisis na siya na nagsumite ng C O C. Pangalawang bisis, uh, na-disqualified siya sa Commission on Election. Kaya nakiusap siya na sana, ngayon payagan na siya.
ng Comelec. Sabi sa akin, you have a meritorious accomplishment as a private citizen, but you can't mount a nationwide campaign.
O yun, uh, binigyan na siya, may emotional kasi.
Wala raw akong kakayahang mangampanya, samantalang mahihirap ang tatakbo, uh, mahihirap ang boboto. Gusto nila mayaman ang tumakbo para bayaran ang mahirap. Pero ako mahirap, susuportahan ako ng mga mahihirap. Kapag hindi ako pinatakbong senador ng Comelec, lahat, lahat ng mga taong involved na ako ay i-disqualified sa
Nako, lagot Comelec ngayon. Oh, may banta si Lula. Pag ma-disqualify daw siya.
pagiging mahirap, ay isinusumpa ko ang mga taong yon
Uy, may sumpa pa siya.
at idideklara ko na pinakawala kayong kwentang ahensya ng gobyerno. Emotional lang man.
<laughs> So, Comelec siguro itong lumapit sa kanya. <laughs> Oh, taga Commission on Elections yata siguro ito.
You have to understand that situation dahil hindi ako pinatatakbong senador samantalang gagawa ako ng kabutihan sa ating bansa. Actually, sir, ma'am, I hate politics. Now, sino ngayon ang gumawa ng paraan para pumasok ako sa hindi ko gusto? Diyos. Diyos ang gumawa ng paraan para hindi ako tumakbo. Idinideklara ko sa dami ng himala sa buhay ko, I am the chosen one of God. Kapag namatay ako, dinideklara ko na.
Babalik ang kaluluwa ko. Parurusahan ko na kayo.
Naku, lagot. May bagong uupo ngayon sa trono ni Pastor Apollo Quiboloy. Hmm. Appointed daw siya ng Diyos. At sa mga taga-Commission on Election na uh, posibleng i-disqualified siya, delikado. Oh, may banta si Lola. Oh. Uh, so, mga kapatid, malapit na talaga. Pero, iwan ko, may pagbabago kaya sa sistema, lalo na sa uh, eleksyon na talagang malakas ang vote buying. At marami ding mga nagbinta, kahit mga Katoliko, okay, tinanggap yung pera. Maraming mga Katolikong ganyan. No? So, nagiging kabahagi talaga kayo sa uh, sistema ngayon. Iwan ko kung paano kaya mababago ito, mga kapatid, na ang dapat ibuto sa tao yung karapat-dapat talaga. Ay, si, si may aktor na naman, di po ba? May aktor na naman. Ah, si Ipi, yung nagsabi noon na mamat, mam, yung mga nagsisira kay dating Pangulong Rodrigo Duterte noong siya nakaupo pa, sabi niya, mamatay sana kayo. Hmm. Tumakbo din naman na uh, pagkasenador, mga kapatid. So kung makapasok ito, eh, ilan na sila na mga mga artista na uupo sa Senado. Hmm. No? Ilan na kaya na artista? Hmm. Greg Bakbak. Bro Wendell, siya ang female version ni Quiboloy, appointed uh, daughter of God. <laughs> Oo nga. Oh. Appointed daughter of God. So, uh, dapat gamitin natin ang ating banal na pagpili. Sa, sa batas, mga kapatid, kinikilala yung pagpili natin as a solemn obligation of every uh, Filipino citizens. Solemn obligation. Sinong dapat pipiliin natin? Ayon pa kay Plato, isang pagan philosopher, He who does not seek power is the most qualified to hold it. Sino daw? He who does not seek power is the most qualified to hold it. At ayon naman kay Lao Tzu, isang famous Chinese philosopher, in choosing a leader, character is the most important quality. Skills and knowledge come second in importance. So sana magsimula ang pagbabago, lalo na sa ating mga Pilipino na may kapangyarihan sa pagpili kung sino ang maluklok sa pwesto.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.